Hello mga mare, samahan niyo kami, magpapabaon kami ng tubo.
Dapat kapag napangilid pare.
Ayan, ganyan ang ginagawa nila para bumaon.
Hirap tuloy-tuloy mo yan.
Sinusungkit nila, tapos yun, babagsak yun.
Ay, dalawa pala yung nilalagay ko dun. Tapos yung, ano niyo yun?
Yan, naitakip na dyan yung bomba.
Para talaga.
At may tubig na din.
Hindi ako tubo eh.
Siyempre, bago pa lang, malabo pa lang yung tubig.
Hindi ako tubo.
Pero lilinaw din daw yun.
Ano yun, amit mo?
Ayan. Tapos tulong nila si Jowa pag ano,
Buhangin.
tingin pa ng buhangin yan, bi. Baka daw may ginto.
Tinignan pa yan.
Person.
Tulo-tulo pa lang sa kamay mo. Kita ko na.
Baka may ginto.
Ayan.
Malay mo ito.
Malakas na agad yung tubig.
Ay di.
Meron yun eh. Ah, gagaw ko. Ah.
Puro putik pa yan dyan.
Anong alam niyan?
Alam niyo ba mga mare, mano-mano lang nila yung binaon yung tubo.
Maganda na bombahan. Lakas ng tubig.
Nung hanggang kalahati, bugsok lang. As in, yung kamay lang talaga. Tas, nung medyo abot na ng panungkit yung bakal na nasa ibabaw ng tubo, yun, sinungkit nila. Tapos, syempre, babagsak yun. Yun yung parang nagiging pampukpok para bumaon yung tubo.
Tubo.
Tas, yan, hanggang ganyan na lang kahaba yung titira. Saka nila nilagay yung bomba.
Yan o.
Ang galing nga nila mga mare eh. Dalawa lang sila. Si Jowa naman tulong-tulong lang pag ano.
Dito kayo mo wala. Alin?
Alin, kuya?
Ba?
At dito yan mga mare sa Nyugan.
Hindi man sila abutin ng umaga dyan.
Wala na.
Tandaan niyo ba yung pinag-uulahan namin ng kambing?
Pag wala walang ano makuha ng ano,
Dito yan.
Yung makuha niya na
may tubo. May ganyan.
Sabi ko.
Pag hindi hawakan nila yan, bulas na yan.
hindi man pati aabutin ng hindi man aabutin ng umaga yung makuha niya.
Bago na iwan ko yung gamit ko dun sa ano.
Amulto hindi Rumi.
Ay, madumi ba?
Si Aldo nga ni pag minsan ay magyan ay may nagalabas daw dito. Ay, di maganda at may nagalabas.
Okay na. Talian na lang. Sa may naglabas?
Dito daw man yun. Lalaki daw ang ulo niya dyan sa ano na yan, na yan, may pababa daw na yan.
Luto na.
Yun, ano.
Ano?
Natanggal yun, yun, yun.
Natalian.
At talian niya.
Ay, kailangan ko natin rin eh.
Ano yun? Yun o, ang daming kawad ni Tito Aldo mo, yun ang itali mo.
Nakalawang.
Ay, puta rin.
Ay, poki mo.
<laughs>
Natanggal.
Ay.
Doon, yan.
Di ganyan din yung Unang bomba natin ay.
Ang cute naman tali. Ang cute naman ng tali mo.
<laughs> Parang naglagay ka ng birthday cone sa ano, sa ulo mo. <laughs> Ah.
May barya ka, Arlene, sa ano? 1,000.
Oo din.
Tawa ng baboy mo dito.
Masama na ako, Tuti. Tuti, may ano ka?
Eh.
Ito na mga mare yung kambing at dahil hapon na, kailangan na ulit nilang dalhin sa kanilang kulungan. Habang si Jowa ay nagpapainom ng kalabaw, ako naman dadalhin ko muna itong kambing dun sa kulungan. Ayan sila.
I'm just a sad song.
Ayan si Jowa, nagpapainom siya dyan ng kalabaw. Ayan, habang hindi niya na din pinaiinom sa bomba. Bubomba lang siya. Kahit malabo pa yung tubig, uminom din naman yung kalabaw. Ayan.
And shout out nga pala kay Kier Almeida and Sean Cordero ng Ipil.
Si Maya and Mia daw yan.
Thank you sa support.
So, yun lang mga mare. Bye! Ingat sa inyo!